Init.
Yan si Mingming na Mingming. Si Mingming. Yeah. Ay. <laughs> Yeah. Ay. So, bait-bait lang ako na Mingming. Si Mikoy Mikoy ko. Ang pangalan nito ay si Mikoy. Kasi lalaki siya. Lalaki. Ba, Mikoy? Uy, Mikoy.
Lobat tayo.
Hmm. Ching, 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 ching. Ching, ching, ching.
Bo. <laughs> Cute sa mata ni Ming. Ang dako.
Sabi ni Ming, ay, salamat. Andito kayo. Di ko makita, Ming. Yan si Mingming, si Mingming, gadik, gading. Ding, dang, ding, dang, ding, dang, ding. Si, uy.
Pula-pula ang ilong.
Ala. Ay, kagwapo lagi sana ni Mingming.
<laughs>
Bati-bati na kami ni Mingming. Kay lagi na kami nagkikita ngayon. Atching. Atching, atching. Uy, dili ka lang. Ay, mareklamo pa.
Nahihiya sa video.
Huwag ganon. Mm. Ayan o, oh, ganda-ganda siya. Gwapo-gwapo ah.
<laughs>
<laughs> Gwapo-gwapo yun ang Mingming ko ah. Yan na, Mingming. Si Mingkoy na matahom naman kuno man daw man daw. Ala, pingkis ah. <laughs> Pingkis ang ilong tiyan na oh. Number ching ching ching.
<laughs> Pula-pula kaayo.
Galing-galing ah. Parang, parang punong-puno ka ng nutrition ah.
<laughs>
<laughs> Di ba, Ming? Kumusta? <laughs> Ano sumasagot? Eh ano naman buhay-buhay mo dito pag ikaw lang, kayo-kayo lang ni ano, si Kabang. Ayun si Kabang oh. Si Kabang na walang balahibo. Asa na yun? Ayun ang pangit.
Pagkalaki ni Binte.
<laughs> Sus, Kabang, marasa ka pa na ano kayo wala ka ng balahibo. Kabang! Laki. Ayun si Kabang oh. Parang ano, sigbin. <laughs> Meng, parang sigbin ang kasama mo dito lagi. Wala nang balahibo. Buti ka pang gwapo-gwapo. Ihi. Eh, Ming, Ming, Ming. Ah! <laughs> Unsay sinabi mo?
Warat.
Ha? Ha? Ay, dili ko naintindihan eh. Ah, sige.
Hmm?
Ah, busog ka na. Pagkaon mo na iniglay?
Hmm.
Nain kaon mo? Inubos mo na. Ha? Inubos mo ang pagkaon mo? Ming? Mikoy? Mikoy, ang laki ng bayag. Biraw, baho. Yay! Biraw? Be? Ah, oo. Yay, baho. Baho daw itlog mo? Ming? Mikoy. Baho ko ng itlog mo, Mikoy. Ay, dik.
Tawagi daw man si Irtot.
Uy. Waran lod.
Ibasi, mabakal siya sinina Bayodita.
Kadamdam sa Manila.
Wala na. Sa ako na ruwir.
Rower ka da. Ay, masakit? <laughs> Ayan oh, pugi oh. Ang pugi-pugi nga ni Mingming oh. Mingming. Ming. Ang galing-galing ni Mingming ah. Siya lang dito. Pag nanganak yun, Ming, si Mikay. Ikaw si Mikoy. Yung nasa isang bahay si Mikay. Pag manganak na si Mikay, may mga anak yun.
Kay
Dadalhin ko dito yung iba. Di ba? Ming? Gusto mo, Ming? Ha? Gusto mo? Oy.
ay.
<laughs>
Aka.
Ano man? Ayaw mo, may kasama ka na dito? Now, gusto mo? Na? Now.
Yeah.
Gusto daw niya. May kaupod. No? Ah.
<laughs> May buot na.
Totoo yun. Oh. Gusto mo may kasama ka dito? Ah. Dadalhan kita ng kasama. Mm. <laughs>
Hmm.
Nagkaon ni Niglay?
Hmm.
Mm, bait-bait na ako na Mikoy ah. Inalisa namin. Inuwian. Nandito pa rin siya. Hindi nagalayas.
Buhay pa rin ah.
Buhay na buhay. Pugi pa. Ano, Meng? Mikoy? Abay, pabait-bait pa oh.
Oo daw.
<laughs> Abait-bait mo na Mingming ko ay. Ha? Mm. Ano, kumakain ka ng daga dito, Ming? Ha? Mikoy? Ayaw pagtulog. Ming? Sagot ba? Aw! Kala ko tulog ka na eh.
<laughs>
Sasagot ka man eh. Ha?
Pira mo na.
Nano? Naman? Ayaw nga ne.
<laughs>
Bidisturbo ka. Ay, galit.
Ito.
Ay, nagnguro ba? Ano man?
Maturog na.
Mikoy? Miyong miyong? Oy, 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 oy. Kati didi, oy. Mm, ayan oh. Ayan oh, you know, nakabidyo ka oh. Mm, ayan oh. Ching. Mm. Ay, dili pwede. Didi ka lang. Didi ka lang gani.
Naman.
Ching, chika, ching, di ka ching, di ka ching, di ka ching, ka chika, ching, chika, ching.
<laughs> Tiraw na oh.
Chika, chika, ching, ka ching, ka ching. Ay, ang sungit. Sungit oh. Sungit mo man. Sige, bye-bye. Bye-bye mga ka-moment. Yay!